Ang Batang Quiapo. Batang Quiapo. Hey.
Misis ko, ito papakita ko sa'yo kung gaano kalupit asawa mo.
Hey. Oh, yan, Jeros.
<laughs>
Hi guys! Panibagong buwan, panibagong pagsubok. Ako nga pala si Jeros, isang OFW sa bansang Taiwan. At ngayong rest day pala natin guys ay maglalaro ulit tayo ng basketball kasama yung aking e-bike. At dito sa kalsada guys, nagbibideo na rin tayo kasama yung tropa. Siya nga pala guys ang magbibideo sa atin mamaya habang naglalaro tayo.
A day in my life as a factory worker dito sa Taiwan. Ako nga pala si Jeros. At ngayong araw nga pala guys, ay susubukan natin kung gaano tayo kagaling mag-basketball.